Sir, may we know the details of your latest uh, expose about the use of confidential funds of the Office of the Vice President?
Um, again, um, we have the same basis po, no? Pero itong mga nasubmit po ng mga bagong pangalan, eh, parang bagong lineup. Literal roster po ng lineup at kapangalan po ng ating mga senador. Meron pong Lapid, meron pong Escudero, meron pong Revilla, meron pong uh, Hontiveros, at meron pong Revilla. At sa kaapelyido naman po ng congressman, meron din pong Solon. So makikita po natin as submitted to the Committee on Good Government na itong mga pangalan na po na to ay eh, na-verify po at ganun pa rin po ang sitwasyon. Wala pong records from the P S A, wala pong marriage, wala pong death, saka wala pong birth certificate.
Sir, meron din po kayong nabanggit doon na kapangalan ng Estrada.
Meron din po, um, Estrada po yung last name nung isa sa mga beneficiaries. Kaya nga po sabi ko, mukhang meron pong panibagong lineup, pero ito naman parang lineup po ng senador yung dating.
Meron din pong ano, ba, bake shop.
Meron din po, may Contis po na pangalan at uh, kasama rin po sa bagong list na sinubmit po sa committee under po sa Office of the Vice President.
Salamat po, Deputy Majority Leader Paolo Ortega.